So, eto na mga katapag, sasagutin ko lang mga basas dyan na supporters ni Pakboy. At ito yung kakawin na namin Chiruet galing sa falls kung napapanood yun sa vlog niya. Ngayon, sasagutin ko lang mga parata ng mga basas dyan na inaga ko doon si Chiruet kay Pakboy. Maraming nagko-comment, nag, nag sa personal account ko, nag-imit sa page ko, na inaga ko si Pakboy kapal na ang mukha ko kasi mga agaw Ngayon, sasagutin ko yung paratang nyo. So, ngayon, magkwentuhan muna tayo ha. pakinggan nyo to. So, bago kami nagkarelasyon ni Chiruet, bago kami nag-jowa, Nasa, nasa Manila pa si Chiruet, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin lang na sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Cherry White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherry White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre ako yung taong hindi uh, may may pagkamerites, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya na kay Pacboy, ang, ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre ako din naman na wala akong jowa, Okay, ganito. Make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin para sa ito't isa, habang lagi kami nag-video call, eh nagkaroon kami ng feelings. Nagka-develop kami hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, wag niyong sabihin na nag-inaga ko si, si Chirouette kay Pacboy. So, imposible naman ang babae papatol sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan na magpagrelasyon sa ibang lalaki na may relasyon kayo. So, hindi natin alam kung anong anong um, anong rason kung bakit wala sila ng pakbig. Wala. Wow. Ayaw kong mag tell niyan kasi sila lang daw naka sila sila daw ang nakakaalam. So ang sa akin lang, eh, Cherry bago kami nag-creation, wala siyang jowa. Ha? So wala siyang jowa. Hindi ko inagaw si Cherry. Ha? Hindi ko inagaw. Alam niya ni Cherry, hindi ko siya inagaw. But at ito pa. Hindi hindi yung ako yung lala, hindi ako yung kasing lalaki na ano, basta-basta lang dyan. Kasi hindi ako pogi. May prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na pag nilawayan na ng iba, ayaw ko na rin nilawayan. Ganun ako. Hindi ako, hindi ako yung lalaki na makipaghati sa isang, makipaghati sa isang babae lang. Ayaw ko, ayaw ko na may kahati. Kaya wag yung sabihin na ng aagaw ako kay Cherry Kay Si Cherry White mismo yan. So, hindi ko alam kung anong rason nila kay Pacboy. So, ang sabi sakin, lang sa akin, matagal na siyang walang jowa. So, hindi ko tinanong sila about sa kanilang ni Yun lang kasi Paribasin nila yan. So, ito pa, naiinis ako eh. Sabi nila, content lang daw kami ni Chiro. Bait. ko kayo kasi nga, nangyari sa akin nung uh, nagkaraan na nag-reveal ako ng jowa na hindi ko jowa. So, ngayon, imposible eh, naman na content lang kami, di ba? Halos na yun sa vlog namin, puro nang alaplapan, sasabihin nyo, content pa rin? May ganun ba? Di ba? So, paano nyo sabi na content lang kami ni Chiro? Eh, nagkataon lang nung birthday ko na marami akong inibitan ng mga vlogger at yung mga vlogger naman, o, oh, Binidyoan kami habang sumasayaw. Eh, Siyempre, di namin natis yung sarili namin. Naghalikan kami. Binidyoan nila. Paano nasabi yung content? Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun ng mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sa amin lang is, ginawa lang namin yung relasyon namin na ano yung nararamdaman namin. Di ba? So, kaya... Kaya eh, yung content lang. So, hindi kami ang nag-content mga vlogger kasi maraming vlogger doon nakatotok. So, actually, sinabi ko tayo kay Chere na wag muna kaming mag-private uh, mag relationship muna kami kasi nga, pag social media talaga, maraming makikita so, maraming masasabi, di ba? So, wala eh, hindi namin na hindi namin na natiis yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko. So, marami mga marami mga vlogger na nagbi-video kaya ganun yung nangyari. So, sige lang, hayaan niyo na mapatunayan sa amin na hindi kami uh, hindi na may, hindi content lang itong ginagawa namin. Sabi ko nga ka na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog. Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang tong anong meron kami sa relasyon kasi hindi ko rin naman gusto na mag-reveal-reveal sa social media. Nagkataon lang talaga na yung nag-reveal is yung mga vlogger doon. O, maraming nagbibidyo na naghahalikan kami, di ba? Sa so, ano ano pa yan. At ang yung kinais, at yung lang kinainisan ko na mga aagaw ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain ng mga aagaw ng jowa. Kung alam ko lang na may jowa si Cherry, ba't ako papatol doon? Ang mangyayari sana doon is collaboration. Collaboration, magkukulab lang sana kami ng vlog. Eh, siyempre, wala kayong jowa. Wala din akong jowa, eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa't isa. So, hindi ko kasalanan yon Eh, kung si Cherry ay eh, may karelasyon siya, eh, o tinago niya sa akin, eh may may jowa pala siya, hindi eh, ko kasalanan kasalanan ni Cherry yon. Na nakipagrelasyon siya sa akin na may karelasyon pala siya. Eh, yung inamin sa akin, wala siyang jowa, di ba? So hindi ko kasalanan yon, kasalanan ni Cherry yon. Pero wala naman talaga, eh. totoo naman talaga na wala siyang jowa. So yun lang, wag yung sabihin sa akin na mga agaw ako. Kasi hindi ko yung gawain, hindi hindi ako yung hindi ko yung hindi ako yung tao na nakikipaghati sa isang babae. Ha? Kahit hindi ako pogi, hindi ko mga agaw, hindi ko gawain yon. Ayoko ayoko kung sa sakit ulo sa kakaisip. Yeah. Di ba? Kaya wag yung sabihin sa akin ha, nangaagaw ako ng Diyos. So, yun lang, naiinis lang talaga ako sa mga bosses. Pasensya niyo, di ako nagalit. Nagpalabas lang ako ng aking nararamdaman sa mga sinasabi sa ibang tao dyan. Kasi, ito lang ako, nag, nagpakatotoo lang ako sa kay, sa kay Cherry. So, yun lang, pasensya na kayo kung ano yung, uh, kung parang, parang galit ako. So, naiinis lang talaga ako sa mga nagko-comment at nagbabas dyan. So, yun lang, pasensya na talaga.